Hello mga langga, ako si Inday. Nagre-craving ka din ba ng sinigang? Pero wala kang magawa kasi wala kang mga pangsahog. Pero ngayon, kung meron kayong sitaw dyan is gawan natin ng paraan yan. Bali, meron akong sitaw dito mga langga. Ayan. May sitaw ako sa ref. At meron din, of course, hindi mawawala ang karne. At gawin natin sinigang iyan. So, gigisa ko lang siya. At of course, sa sinigang is para sa akin, eh laging may luya iyan. Kung ano ito mga langga? Well, hindi po ito harina, hindi din po ito cornstarch. Ito po ay uh, rice powder. Bakit rice flour yung aking inihanda na panghalo ko? Dahil po ang rice flour po ay kagaya rin siya ng mga gabi o kaya kamote na iba yung texture niya sa start at saka yung harina. And let's start! So wala rin akong pan mga langga, wala rin akong pangpaasim. Kaya ang gagamitin natin is suka. Yes po, suka ang ating gagamitin mga langga. Vinegar. Ayan. Dahil walang kataba-taba ulit yung ating karne is igigisa natin yan ng mantika. Pero kung mayroon namang taba ang inyong karne, huwag nyo nang lagyan ng mantika, isisi yung latan po. Muyuti isisi. Palabasin nyo yung mantika doon sa karne. So, uunahin ko ulit ang aking luya. Luya. Diba? So, yan, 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 yan. Adjust natin yung ating camera mga langga. So, kapag hindi ka pa naka-follow, follow na for more video ng inyong Tita Inday. Yes. Mga para-paraan ng mga idea. So, yan. Hindi natin to susunugin. Lalabas lang natin yung konting aroma niya mga langga. So, lagay na natin yung ating bawang. Yung ating sibuyas.
And of course mga langga, yung ating belacan. Yep. Parang bagoong to siya mga langga. Ito yung pinaka bagoong ng mga Indonesian. So, yan. Hindi ko na siya gaano igigisa mga langga kasi lilipad siya at maminimaho yung aming house. Pero pag dyan naman, kung open space naman kayo, is igisa nyo maigi para mas lalo siyang mabango, maaroma kumbaga. So, ayan, mga langga. So, lutuin lang natin siya. Takpan natin para hindi kumawala yung amoy. And before bago siya matuyo ng tuluyan is lagyan natin ng asin para kumapit yung lasa sa karne. At of course, ang ating betchen, mga langga. So, atin lang siyang hahaluin. At takpan ulit natin. Yan. Lulutuin natin yung ating karne mga loves. By the way mga langga, yung aking vinegar dito is ganito yung kanyang kulay. <laughs> Para siyang toyo, hindi ba? So, I think maaapektuhan yung itsura nitong ating lulutuin. Pero kung meron kayong white vinegar is mas mabuti para yung itsura naman ay hindi kakaiba. Ganyan na vinegar kasi yung aking binibili lagi mga langga para sa aking pagluluto ng mga adobo o kaya yung mga minamarinate ko para maganda matingkad yung kulay. At saka iba rin talaga yung lasa niyan. Alam niyo kung sa may Pangasinan, yung tinatawag na baak na suka is ganun yung lasa niya. Ayan mga langga, hindi na natin i-overcook ito mga loves para hindi naman tumigas yung ating karne. Is ilagay na natin iyan. Of course. Open fire tayo mga loves. Lakas-lakasan natin ng konti. So, yep. Lagyan natin ng tubig. Dito para makita nyo. Yes. Lagyan natin ng tubig. Yan. Lagyan natin ng tama yung pagkakadami ng sabaw. So, ayan. Takpan natin yan. At habang hindi pa nakulo mga langga, is ilagay ko na rin itong ating tapong. Para Habang hinihintay natin yan na kumulo is, yung alam niyo yung ma mabababad siya is mag-i-expand siya. Lagay na natin lahat. Bahala nang maging very very sticky. Hindi yan magiging sticky. Maabnaw yan kasi rice flour. Sasabay ko na rin mga langga yung ating suka. Kasi habang kumukulo yan, yung amoy ng suka is lilipad yan. Kaya hindi siya gaanong mangangamoy. Hmm. Tignan niyo talaga mga langga. Oh. Para talaga siyang soy. Um, yan, halo na natin. Konti lang. Dahil maasim masyadong itong suka na ito. So, yan. Sabi ko na nga ba, maapektuhan yung ating kulay ng ating lutuin dyan. So, ilagay ko yung ating uh, rice powder mga langga habang hindi pa siya nakulo. Kasi alam niyo naman ang rice powder is kailangan ng mahaba-habang lutuan. Hindi gaya ng cornstarch at saka harina. Pay attention lang kayo mga langga sa inyong pagluluto kasi alam niyo naman ang ating rice powder umaalsa at pag bumubukal talaga siya eh kumukulo siya. Ay, halo-halo na naman yung aking salitahan eh. Kumukulo talaga siya is talagang umaapaw. Yep. So, lagyan natin siya ng konting paminta. Konti ba yun? Pero gusto ko kasi medyo maanghang. Yep. Ayan. Tikman natin mga loves kung tama yung kanyang timpla. O, diba? Para ka lang <laughs> naglagay ng gabi. O, tikman natin. Anong masasabi ko? Subukan nyo mga langga. So, dagdagan ko lang ulit siya ng konti kasi kulang pa sa akin yung pagkaasim niya. Kaya, dagdagan ko lang siya ng konting suka habang kumukulo para lumipad yung kanyang amoy. So, medyo maasim na, ma may kumakagat na yung asim niya. Kaya, konti lang yung aking ilalagay. Medyo kumagat na yung asim niya eh. Baka magiging adobong labas niya. Pag dinamihan ko pa. Yan. Lagyan ko na, of course. Dagdagan natin yung ating bitchin. Bitchin dito mga langga is hindi ko talaga mawari. Kahit lagyan mo ng pagkarami-rami eh. Ewan. Ha? Lagyan natin ng konting asin dahil kulang, kulang yung kanyang, ganun din sa asin dito mga loves. Yan. Diba? Sabi nila, kapag inalagay mo daw yung uh, pampaasim kapag hindi pa nakulo, is yung ating gulay is tumitigas. Pero pakiramdam ko hindi naman. Oh, di ba? Mm. Sabi ko nga, ay, At dahil wala tayong siling haba mga langga, is lagyan natin ng sili amerikano. Dahil yung amoy ng siling haba nagberde at saka ito is magkaparehas lang mga love para sa akin. Kaya pampabango, lagyan natin ng ganyan at takpan. Oh, ayan. Ha. Ang bango mga langga. Diba? O ha? Parang true yung ating sinigang. Na para-paraan. Diba? So, tingnan man. O, lasahan natin yan. Mm-hmm. Yummy mga langga. So, ayan. Diba? Ha. So, turn off. At kainan na. Pag maparaan ka talaga mga langga, is hindi mo na kailangan ng mga saktong mga ingredient para sa inyong mga lutuin. Ang kailangan nyo lang is lasahan nyo yung pagkain na kinakain nyo at uh, namnamin nyo. Ano bang kalasa nito? Ano bang, um, yeah, ganun. Pa, ganun kasi ako pag kumakain. Talagang tinitikman ko siya, ninanamnam ko siya kung ano yung kalasa niya na pagkain na natikman ko na. So, ayun. Yan, di ba? Mm. Tingnan nyo, may pagkakaiba ba yan sa ating sinigang na gabi? Wala, di ba? Pakainin ko muna si Lula Ganda kasi yung kanyang pagkain is ready na yan. Yan. At saka ako kakain. Bali, pasingawan ko lang yan para hindi ma-overcook. So, so tara kain mga langga. Yan, yung ating forty. Bigyan natin ng rate yung ating food. Yes, yan yung ating sinigang mga loves. Mm. Diba? At syempre, hindi mawawala yung ating sili. Sili. Oh, diba yung lapot niya mga loves? Mm. Mm. Katamtaman lang. Uh-huh. Mm. <laughs> Sarap maghigop, lalo na pag ganitong panahon. Uh-huh. So, subukan nyo na. Try nyo. Thank you for watching and follow for more mga loves. Kaya kung hindi ka pa nakapollow, follow na mga langga. At abangan nyo yung ating para-paraan lang yan segment. Bye-bye!
Mm.